Dahil bumisita si Mami at si Baby sa biyanan ko, mag-isa ako ngayon sa bahay. Kaya nagsaing ako ng pang isang tao lang.
Ginusto mo yan eh.
Kakatapos ko nga lang pala naglaba ng mga damit ng baby ko.
Wow, daddy na talaga.
Kaya panigurado, mauubos yung kanin na to. At dahil luto na ang kanin, naghahanap naman tayo ngayon ng mauulam.
Kakapagod kaya maglaba.
Ito nga pala ang mystery box ni Missus Dito niya tinatago yung pangmalakasan na ulam.
Sige, halubhubin mo.
Kung pagtamad ka ng magluto, buksan mo lang yan at makakakita ka ng instant na ulam.
Yari ka, isusumbong kita.
Hi, kardinas.
Tapili kay ining pabu, pabuklat. Sarap yung mga ganitong ulam, lalo na kung madalang mo lang kainin.
Sus, bola lang yan.
At tapos mainit yung kanin.
Ay, Rugomis po. Isa ko bing nasi nga anak anita.
Ako, hindi ko na pala ginigisa yan.
Ito na.
Madalas, kinakain ko yan nang may kasamang sibuyas at sili, syempre. Dahil gutom na ako, tinamad na akong maghiwa ng sibuyas.
Kailan ka pa sinipag? Alam ko na kasi ha, pandapulpul ko'y nasi.
Hoy!
Mamirapal yata.
Mangalgal niya siguro kalam nun.
Heto nga pala yung dalawang sili. Halay, hugasan ng luminis. Dahil hindi kanya namemes. Ay, ay kekerengkeng niya po. Ready na ang ulam. Dali, kuha ng plato. Sandukin ang lahat ng masasandok.
Hoy, bilisan mo!
Ayun na nga, nagmamadali ka eh.
Yung pasandok, nakalimutan mo. Heto na nga. Ay, sos. Gutom na gutom na yung mga bulate ko sa tiyan. Pag itong mga to, pumayat, kasalanan mo. Bakit kasi hindi magpurga? Ay, bilisan ng kilos. At nang maiahin naman yan sa lamesa. Ay, karanap mo, ne.
Nakaduman na di ka pa magsalita.
Yun, ready na. Sagpangan na. Wait lang, walang tubig.
Ay, Rugo.
Joke lang, meron. Galing Abacan River. So yun, ready na.
Walang ebidensyang makakala, mga kaibigan. Case closed. Matutaba.